Ano ba yan? Hindi ko talaga makuha eh. Kanina pa ako dito pero hindi ako matapos-tapos. Nakakainis naman. Kailangan ko ito ipasa bukas.
Ah, ate.
Ano na naman?
Kasi parang kanina ko pang nakikita. Kailangan ba ng tulong?
Tulong? Hoy, Queen, ano tingin mo sa akin, Bobo? Katulad mo? Hindi ko kailangan tulong mo.
Ah, hindi naman kasi sa ganun, ate. Kaso kanina ko pang nakikita na parang nahihirapan ka ata dyan.
Tsaka, Queen, ano ba? Ano bang alam mo sa ginagawa ko? Report ko to. Mamaya kung ano pag gawin mo dito. Dahil alam ko naman inggitera ka. Imbis na matapos na ako bukas eh.
Sure ka, ate? Hindi mo kailangan?
Oo, sure ako. Kaya umalis ka na, Queen, please. Nakakabwisit ka eh.
Ah, sige ate, pero kapag kailangan mo ng tulong ha, dito lang ako.
Ang sinasabi, hindi ko kailangan tulong mo.
Hindi pa po, nagugutom na po ako eh.
Oh, hindi pa ito ang pagkain. Bakit ayaw mo kumain?
Sabi daw po kasi ni Mami, wag daw pong kainin.
Ay, nako. Sige na, kumain ka na. Ako nang bahala sa mami mo na yan. Mami mo talaga. Uunahin pa ang sarili kaysa sa anak. Kumain ka na, sige na. Mami mo talaga na yan. Sige na, kain na.
Mabubuksan, ha?
Ano ba yun, ate?
Queen, ang kapal ng pagmumukha mo. Pati yung pagkain ko gagalawin mo.
Bakit na naman?
Papalusot ka pa eh. Lahat naman, di ba? Queen, pagod na pagod na akong intindihin ka simula pagkabata hanggang ngayon kargo pa din kita. Isa kang malaking tinik! Queen, hirap na hirap na ako sa'yo, alam mo yon? Lahat na lang ako eh. Queen, dahil sa'yo sana buhay pa si nanay. Dahil sa pagsundo sa'yo na wala si nanay, Queen. Matagal ko nang pinagsisihan na bakit naging kapatid pa kita. Alam mo, Queen, nagsisisi nga ako eh, na kung bakit pinanganak ka pa ni nanay. Alam mo, Queen, yung mga bagay na yan, sa akin dapat lahat yan eh. Pero hindi nangyayaring dahil sa'yo. Imbis sa akin ng buo, nakikihati ka pa. Buisit ka eh. Alam mo yon? Pinapanalangin ko na nga lang na araw-araw, sana mawala ka na. Na sana mawalan na ako ng isang buwisit na kapatid. Pabigat ka. Sana mawala ka na lang.
Ano? So ako na lang palagi yung mali? Bakit ganun, ate? Sa pagkilos ko, ako yung nakikita mo. Kahit wala naman talaga akong ginagawang masama. Bakit? Alam mo ba kung ano mga dahilan kung bakit ako gumagawa ng ganun? Yung pag-uwi ko ng gabi. Hindi mo alam yung dahilan pero ano, minutaktakan mo na ako?
Alam mo, ate, alam mo ba yung dahilan? Kasi sana, tatanggalin ka na ng amo mo, ng boss mo. Pero nagmakaawa ako sa kanya. Dahil baka nakakalimutan mo. Kaya ka natanggap sa trabaho eh dahil ko. Inilakad kita sa kuya ng kaklase ko. Kasi siya yung mataas dun eh. Naaawa na nga ako sa'yo. Pero bakit ganito, ate? Palagi na nga ako yung pinag-iinitan mo. Tapos ano, yung pagtulog ko? Pati ba naman yun, ate? Pati yun! Minsan lang ako gumising, ate, ng tanghali. Minsan lang, isang beses nga lang eh. Ano? Tapos, gigisingin mo ko? Sasabihin mo sa akin ang dami kong gawain? Ate, hindi mo naman alam, di ba? Hindi mo alam kung ano yung rason ko kung bakit ako tinanghali ng gising. Pero ano, galit na galit ka na naman. Kasi init ng ulo mo sa akin mo binubuhos. Alam mo, gets ko naman eh. Gets ko na hindi mo ako matatanggap kahit kailan. Pero ate, yung mga pagkukulang mo, ako yung gumagawa kahit nga sa trabaho eh. Yung report na sinasabi mo, na hindi-hindi mo matapos, ako yung gumawa, ate, nagpakapuyat ako. Kahit may thesis ako na kailangan kong gawin. Kahit may mga projects ako na kailangan kong punan. Ano? Tapos yung pagkain, ate, magigets ko pa kahit sa akin lang eh. Pero pati ba naman yung bata pagdadamutan mo, ate? Anak mo yon. Huwag mong idamay yung bata sa init ng ulo mo. Nagugutom ang bata, titiisin mo? Para ano? Para mabusog ka? Yang arte mo sa katawan, bakit hindi mo magawa sa bata? Bakit hindi mo mapag-arugaan yung bata? Bakit hindi mo siya maalagaan? Hindi ako yung anak mo, ate. Kaya wag mo siyang idadamay sa init ng ulo mo. At saka, ate, ano bang ginawa ko, ha? Ano, sa akin mo isisisi yung nangyari kay nanay? Ah, aksidente siya eh. Ano? Masaya ka na sa akin sinisisi ang lahat? Masaya ka, ate? Alam mo, ate,